Okay.
Maginhawa na. Ah, ginawa na.
Hindi din siya sumusumpong madalas.
Huwag ako interviewin mo, maraming sakit yan.
<laughs>
Yan na.
Side.
Ayan ako.
Teka, tawagin ko si Yuji.
Balikat ko, balikat tapos ano, parang ano po ako, eh,
Balikat.
Hindi, para makita mo.
yung ngalay
Oh.
Ngalay na ngalay.
ngalay tapos may mas masakit, may sumasakit din sa likod ko po, sa ano.
Dito. Trigeminal neuralgia.
Dati po kasi sa gitna siya,
Ngayon, tumaas.
parang tumaas siya na parang nandito. Minsan kahit sa madaling araw nga po makakatak siya, eh. Tapos ano, parang nag-aano yung
Ngayon, re-reset ko na lang yung katawan niya. Usog ka rin.
Oh, ang dami na eh.
tapos yung
Ang dami na eh.
Tapos yung pati pa.
Pati paa.
ganito ko dati po ano 'to, eh, yung 'pag, yung sobrang sakit po niya 'pag umiikot siya yung akala mo kumakalas na siya, nawala naman po yun, pati yung sakit medyo ano,
Natapilok ba kayo before?
Mm.
parang gano'n po siya.
Parang gano'n.
Tapos ano, ngayon masakit na sumasakit-sakit ulit siya.
May naiiwan pa.
Pero hindi naman sobrang sakit, kaya lang 'pag ginaganon siya sakit.
Ngalay pag ano. Pag ginaganyan.
'Pag ganito ko po nararamdaman yung sakit niya dito.
Sige. Pag hindi ka, di putulin natin. Pagka. <laughs>
Ah.
<laughs> Ano na yan eh, overall na yan.
Overall natin. Palitan natin ng paa ng pato para hindi kayo natatapilok malapad.
<laughs>
Relax na.
Oh. Puro ano, oh, puro buto. Ayan pa, Gio, sa likod mo.
Paa ng pato.
<laughs>
Si madam nag-recruit ka agad, oh.
Ay, best friend ko yan.
May kasama nga po ako, dalawa nga sana, eh.
Eh kasi, dumadaing na masakit daw yung likod.
Ah.
Sakit? Yung may frozen shoulder yan.
Mamaya wala na yan.
O, kaya nga eh.
Tayo. Ang daming frozen shoulder kanina lumabas. Hubarin niyo muna yung sinelas nyo. Higa kayo ng padiretso.
Fracture.
Hahatakin ko yung paa nyo.
Sa gitna po.
Gitnang gitna.
Semplang na naman siguro yun. Ano? Sino? Noah?
Bangga ko lang.
Semplang yan.
Same lang. Ito tumama.
Putol eh. Nakita ko kanina nasa ospital na siya, na nakabag na. May ano na, pabigas. Post nila. Relax.
Na.
Relax lang. Huwag labanan. Huwag labanan.
Relax lang po, relax.
Yo, pwede naman pala yung labanan. Yan, lambutan mo lang. Huwag ka matakot, hindi masakit to.
Oo, relax lang. Sarap niyan.
Naramdaman mo yun?
Ano?
Kabilang side, tagilid.
Sarap?
Tagilid po.
Tagilid. Baka mabasag yung sheets niyo, ma'am.
Sige na.
Yan, okay, tagilid na kayo.
'Pag ganito po.
Yan. Okay, relax lang. Yan, yan, relax lang.
Relax na nga, huwag kang lalaban.
Oo.
Ah!
<laughs> Sabog.
<laughs> Ano,
Kabilang side.
Kabila po.
sarap?
Hindi naman masakit yun, maano ka lang, magulat ka lang.
Sarap. Magugulat lang.
Hmm. Yung balikat.
Relax. Mamaya.
Ow! Siya!
May dapa ka pang, may dapa kang aabutin, dapa, yan.
Oh, diba? Narinig mo yung tunog? Narinig mo yung tunog, G? Ang dami.
Oh, shoot mo yung mukha mo sa butas.
<laughs>
Yan. Uy, may tinik ka oh. Hindi, hindi. Sige, shoot mo yung mukha sa butas.
Hmm.
Yan.
Yan.
May opera yan.
Saan?
Pero 2 years pa, 2 years na, okay lang?
Wala na yun, matagal na pala.
Ah, okay. In-inform.
Panahon pa pala ni Limahong eh.
Eh, mamaya, eh, hindi pwede yun. Lakas ng tunog.
Huwag pag mga 2 buwan, 3 buwan.
Bawal.
Eh, magdudugo yun eh.
May high blood din yan, ha?
Walang problema sa high blood.
Okay, o yan, ha, narinig mo, bro, ha?
Oh.
Magkakaproblema lang ang high blood.
Yung uncle mo.
Dapa lang po kayo.
Diyan ka lang. Diyan pa lang.
Ay.
Okay tayo, NBA, hindi na NBA, NBA yan. Bukas na lang sila.
Bukas, bukas daw, oo, schedule. Kawawa naman, oh, iika ng lumakay yung kung taga NBI.
Sino?
Hirap na maglakad.
Ba't di na lang siya nagantay, Tom? Isa lang daw yun eh.
Busy daw siya.
Sila pa lang hindi pwede eh. Eh, syempre, kahit ano, may pila dyan, di sila pwedeng lumaktaw.
Ay,
Maliban na lang kung talaga kung, syempre, kunyari, presidente.
ah.
Yung mga VIP talaga, yung mga hindi pwede magtagal ng ano.
Para mga Jose Manalo.
Mga, alam mo, may mga yan eh.
<laughs> Na nagpaayos ng paa si Jose.
Oh, tiyaya.
Ayan, yung sa ulo niya.
Yan, para mawala rin yung high blood niya.
Ay, talaga?
Mm.
Kailangan magpapapawis kayo. Tuturuan ko kayo mamaya pag nakaupo na kayo. Bibigyan ko ng instruction. Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Kaya kami.
Kaya lang muna.
Anong feeling? Sarap.
Okay, upo kayo.
<laughs> Upo ka raw, bro.
Doon, doon. Harap ka sa kanila. Yan.
Frozen naman.
Oo.
Ano nga, oo.
Lapag mo lang, lapag mo lang. Yan.
Ang sarap kaya.
Hindi na pa nininervyos.
Tapos na, kung kailangan tapos na, tsaka ka pa ninervyusin.
Eh, kasi
Sa labas pa lang natitense.
Ah, sa labas?
nanonood ako ng mga video niyo po eh.
Napanood niya raw yung hinimatay <laughs> na lalaki.
Bakit may nahimatay pa.
Yun nga eh. Alam nyo, lamang kayo mga babae. Wala pa akong record ng babae na nahimatay.
Oh, lalaki nga hindi nahimatay.
Lalaki lang. Eh, aminado naman siya na mahina sila sa ano, pain toleration.
Mm.
Eh, ganun talaga. May mga tao ngang nakakita lang ng dugo, hinihimatay eh.
Mm.
Diba? May taong ganun.
Mm.
Pag may nakikita may nag-aaway, hinihimatay kasi mababa yung ano nila.
Saan yung frozen mo?
Yung kaliwa. Ah! Ah! Ayun din, masakit!
<laughs>
Ah, sige.
Ay!
<laughs> Last na last.
Ah!
Upo ka, upo ka, upo ka.
Naku, masakit. Yun, pag ganun.
Hindi, ina-exercise.
Ah.
Wait lang.
Relax lang. Relax lang. Huwag mo labanan.
Oh, relax ka lang.
No.
Tolerate mo yung pain. Sakit pa?
Ala, malambot na.
Sakit pa? Eh, sinasabi ko sa'yo eh. Oo, ayan oh. Naaabot mo na yung ano mo. Tenga, tenga.
Abot niya na yan. Oh.
Oh, kanina hindi, di ba? Oh. Oh.
Oh.
Oh.
Check mo yung ganun kanina, oh.
<coughs> Oh.
Lah.
Ala, ano? Wala, di ba? Kasi parang magic. Kaya nga sabi ko sa kanila magic eh. <laughs>
Dapat pala ito din hinatak.
Inatak ko na yan, ah.
Di,
Oo nga.
Inatak ko na yan. Parehas na yan. Kala mo lang.
Ang galing.
<laughs> Nano ka kasi, na kinakabahan ka kasi kanina eh.
ang galing, di ba? Yung kamay mo, yung shoulder.
Wala na yan, oh.
Tenga.
Na yan.
Hindi ganyan, ganun. Yan. Mm. Ganun.
Oo, kasi hindi ko siya nagaganto eh.
O, ganun mo.
Oh, ngayon okay na.
Exercise pa ganun ha. Pa ganun.
May although
Wala na yan. <laughs>
O, ano pa?
sana mawala na yun talaga.
Wala na yan.
Wala na. May nararamdaman ka pa ba?
Sira. Basta naayos na dito, nagtitrigger lang naman dito sa blade. Once na sira yung shoulder mo, pag sira yung shoulder mo, mako-compensate yan pa ganyan, hanggang dyan.
Di ba? Sabi ko sa'yo.
Ngayon, pagkaayos na yan, pati itong mga deltoid mo, mga yan, mga silmasil na yan, dire-diretso na yan.
Oo.
Okay?
Sa akin nawala eh.
Sige, huwag lang maliligo today, ha?